Maghahaling na naman ako, kaya ayan, naglalakad na ako. Kawawa naman ang mukha ay parang napildi sa sabong ba. Ang layo naman ng abuhan niyo. Eh, ang bigat ng mukha ng babaeng to talaga. Dito, nagsimula ko nang nilinis yung aming abuhan. Kinuha ko na yon. Meron pa palang ano dyan, baga-baga ba. Yan kaya, grabe yung struggles ko dyan sa paghahaling. Tingnan nyo, grabing iyak ko. Nagkamasol-masol ang mukha ko dyan. Oy, tingnan nyo guys. Kinuha ko pa yung malaking kahoy dyan. Nilagay ko na lang yan diretso. Sobrang laki ng kahoy ko dyan kasi wala akong sundang. Wala akong sundang ba na pang ano, pangbugha. Kaya ayan, diniretso ko na lang yan dyan isugnod. Oh, ayan na. May ano na kasi yan, may baga na, kaya nag-aso-aso na. Kaya inano ko na lang yung kahoy dyan, pinail-pile ko yan para sisiga na ba, para aapoy na yan. O, ayan na. Diyan na ako nag-start ng struggle sa akong mukha. Nagkamasol-masol na yung mukha ko ba sa kakatayhop ko dyan. Hindi pa rin nahahaling. O, nilagyan ko na yan para maging maapoy na. Pero hindi pa rin. Sus, Ginoo kong naong bati agid kayo. Ah, gawas pang dila, murag ila, <laughs> murag halo. Wala gyud. Kahit anong gawin ko dyan, hindi talaga masisiga. Sisiga na lang yung mata ko. Ayun, umiyak na talaga ako sa sobrang hirap. Struggle talaga ako dyan. Tingnan niyo. Grabe, kahit anong tayhop ko dyan, gumawa na lang yung utot ko. Kautot-utot na lang ako sa pagtatayhop ko dyan ba. Ay, Diyos ko. Lord, bakit napaka-struggle magsiga ng magawa ng apoy? Sino nakarelate dyan? Magbakas ka nga dyan kung sino nakarelate. Oh, grabe. Sobrang hirap talaga. Bumurot na lang yung mukha ko. Nagkamasol-masol na talaga. Oh, ayun na oh. Oh. Sus. Grabing tayhop ko na dyan. Grabe. Oh, ayan na. So, successful. Ang saya ko dyan. Grabing saya ko dyan. Parang nanalo ako ng luto. Huh, sa wakas, nawala na. Hindi na ako na umiiyak. At dyan na. Naghuhugas na ako ng kaldero. Ay, ano palang lutuin ko? Lugaw. Lugaw ng aking mama ba? Yan, kinuha ko na yung rice. Nilagay ko na dyan. Tapos ko na nahugasan yung kaldero. Malinis na, malimpyo na yan. Tapos ayan na, kinilis-kilisan ko yan. Hinugasan ko na yung bigas. Para, ano na yan, tinakpan ko na yan. Nandito na naman yung mukha na parang kaldero, guys. Oh, ayan na, inopen ko na yan. Tapos ilagay ko na yan doon sa aking hinaling. Diyan. Ay, nakalimutan ko. Meron pa parang magic clean sheet para hindi maging black yung kaldero namin ba. Sus, ang hirap naman magkuskus para makuha lang yung itim sa lubot ng kaldero namin. Oy, ayan na, nagtungko-tungko na ako dyan kasi para Ano, bilis. Para lang isang pak!
Luto na siya, guys!
Luto na agad. Gabi na kasi yan. Mga 5 hours later.
Lugaw.
Ayan na, nabubukal na at saka naluluto na yung lugaw ko. Oh, tapos dyan, oh, ayan na, ang piling maganda, piling sexy. Nagpapandong din siya kasi umuulan ba. Pinasok ko na ang kaldero sa loob ng aming bahay kasi naluto na yan. Oh, ayan na. Oh, diba? Piling na po ni Uma. Yan, kumuha na ako ng malaking kutsara at saka malaking bowl para maghuhukad na ako ba. Para magkain na ako. Yan lang yung kainin namin, lugaw. Kasi wala kaming bigas na, nauurot na ba. Sana naman mamonetize na tayo ni Mitoy. O, ayan na, nilagay ko na dyan sa para magkaroon na kami ng bigas ba, no? Ayan, mayroon pa palang lomi dyan. O, yan. O, nilagay ko na yan, yung ilom. Eh, baliktarin mo na lang yun. Di, alam nyo naman kung ano yan, di ba? Ayan. Tapos minikos-mikos ko na, gina-shake-shake ko na yan para o, ayan na, na-shake na. At ang sarap niyan. Alam nyo naman, nakatilaw na kayo niyan, di ba? Tinikman ko, oh. Init pa yan. Delicious. Kahit mainit yan, tinikim ko. Thank you for watching.